Isang magandang umaga, mga parekoy. Kumusta na naman? Ngayon po ay bumalik na naman kami, umakyat na naman kami dito sa bundok at mag-harvest uli ng luya. Ayan. Dito sa bundok. Ang ganda ng view dito sa bundok. Ayan po. Jing, hindi muna ako makakauwi. Lolo, hindi muna ako makakauwi at tutulungan ko lang muna yung kapatid ko ditong ano, mag-harvest ng mga luya niya. Tutulungan ko pang may mga gagawin pa. <laughs> Mga sayote, oh. Ayan. Maganda dito, ang dami nilang tanim. Ayan. Meron din silang fish pond ditong maliit. Ang daming laman. Ang daming tilapia, kaya lang maliliit pa, hindi nakalaki. Ayan. Ang daming mga talong. Mga talong. Doon, sayote. Ayan, oh. Ang daming mga ano. Daming mga tanim na gulay dito. Kaya mag-ano tayo ngayon? Mag-uulam tayo ng native. Ayan. Mamimitas lang tayo dito sa ano, ng pansahog ng sayote. Ito mga tanim niyang ano, mga sayote. Yung talong nila, oh, ang daming bunga na naman. Tuloy-tuloy, anong August. Nung July pa tong ano niya na to, mga talong niya, oh, ang daming bunga na naman.
Ito yung mga bagong tanim niyang mga sayote, oh. Ay, may mga bunga na. May mga bunga na. Tingnan natin dito. Yeah. Ayan, ah. Mumunga na tong mga sayote niya. Ayan, oh, ang ganda dito. Ang daming mga, ayun, mga sayote. <laughs> Ayan. Agoy, tahimik. At ayan, oh, ayan. Ayan ang sahog mo. Ayan ang isasahog natin, oh, ayan. Ayan. Ah. Ang ganda pa rin ng talong niya, oh. Ang dami na naman bunga, ah. Nung unang punta ko rito, nung namitas kami ng talong noon, ang dami. Ito pa rin yung talong niya na yun. Hanggang ngayon namumunga, oh. Ang dami pa rin bunga. Ayan. Ito, mga sayote noon, ano pa lang to eh. Katatanim lang noon. Ayun, namumunga na. Ayun, doon. Uy, namatay yung iba. Oh. Ayan. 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 Namumunga ng mga sayote. Oh, ha? Sarap kilawin to eh. Sawsaw sa suka. Oh, ha? Oh. Ah, ito, nilagyan niya ng akyatan ng ano, sayote. Sipag din yung bayaw kong gumawa. Siya lang gumagawa dito. Ito, natamnan na to ng mga sayote lahat. Ito na yung mga una. Mga nauna. Ayan, oh. Oh, ang dami ng bunga. Oh. Ayan, oh.
Oh, ito. Dami ng bunga ng sayote. Kaya lang maliliit pa. Sa December nga to. Pwede na, malalaki na. Ayan. Sana to maitama sa presyo. Ayan. Itong tanim ng bayaw ko na itong mga sayote na to. Siguro may isang hektarya. Dito lang sa lugar na to, yung luwang na. Tapos yung pinuntahan namin kahapon, luwang din yun. Dami rin nun. Tapos doon sa kabila pa, sa may kulungan ng baboy niyan, luwang din yun. Meron siguro isang hektarya to. <laughs> Puro sayote. Doon sa kabilang bundok. Sa tawid. O, kulang-kulang isang hektarya siguro. Pero ang luwang. Ayan. Ito pa mga luya niya. O, ayan, nakalabas na yung mga laman. Ayan. Talong. Ang galing. Ayun, dun sa baba. Ang dami ng bunga. Okay. Lapit na siya mag-ani ng ano. December nga. Naani na ng sayote to. Oh. Mga talong. Kagandahan dito. Kahit tag-araw, mayroon siyang rain burst. May pandilig siya. Ayun, oh. Yan. Sarap mamuhay sa ganito. Maraming tanim. Basta masipag lang magtatatanim. Ayan. Ito naman ang kubo niya. Ayan. Oh, <clears throat> ayan.
Nagpuros ka ako masay.
Ayan. Balahibuan ko muna to. Aking
Nakabangan mang puros dyan eh. Nalakaoray lang talaw.
Pipitas tayo ng sayote pang sahog. Doon sa bandar may malalaki dun eh. Yan.
Ayan. Kasarap talaga dito pag ano. Kahit sardinas lang eh. Sariwang sariwa. Gisa mo lang sa sardinas to eh. Sus. Solve, solve na. Yun. Dito. Yup. Ito oh. Gisa sa itlog. Ay, ito medyo malaki. Wow. Sariwang sariwa. Ay, itong mga to. Oh. Murang-mura pa oh. Sabi ng bayaw ko, ano lang pala to? Mga 4 days lang. 4 days, pwede na naman to. Ilang araw lang pala ang bunga ng sayote. Itong mga to, mga 4 days lang, lalaki na. Kaya noong marami siyang sayote, ang pitas niya raw sa loob ng isang linggo dalawang beses na mamimitas. Kaya ang luwang ng sayutihan niya. Kaya ang ganda rin eh. Buhay na buhay ka dito. Masipag ka lang magtatanim talaga. Tama na yung tatlo. Tig-isa kami. <laughs> Masipag ka lang magtatatanim. Buhay na buhay ka. Ayan. Talong. Itong sayote, matagal din pitasan to. Hanggat maganda, hanggat pinapatubigan, dinidiligan. Saka magandang sayote dito, malamig, parang Baguio din. Napakalamig dito. Sa umaga, puno ng fog ito, itong bundok na yan. Dito. Ito ang gustong-gusto ng sayote kasi sa malamig na lugar. Sa Baguio, ito. Ay, dito nga pala. Lugar, ano ng Imugan ito. Imugan, Malico. Itong lugar na to.
Ayan. Kahit hindi ka magpataba dito eh. Ayan. Ayan. Tatlo lang, kasya na to. Tatlo lang kami. Ayan. Ayan. Kakatayin na. Tatadtarin na. <laughs> Luto na. Tatadtarin na yan. At sasabawan, tinola. Oh, sarap niyan. Gatid mo. Mga parekoy, luto na ang aming tinolang manok. Ayan. May sayote. Kain na tayo. Kain na tayo, mga parekoy. <laughs> Sarap ng tinola. Ngay. Jeng, Lolo, kain tayo. Mga parekoy, tapos na ang harvest namin ng luya. Saka ano, balikan na lang namin ng Sabado at power spray, lilinisan saka isusupot-supot na, sabay deliver na ng Lunes siguro. Ayan.
Uwi na kami. Hapon na naman. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta. Magandang hapon po. Shout out na lang po sa lahat-lahat ng subscriber at mga silent viewer. Ayan. Bye-bye. See you next vlog.